Mga ekonomista na katulad ni Adam Smith. Narito rin ang heograpiya na kung saan may individual at social choice. Sa economics, meron ding pagkonsumo na tumutukoy sa paggamit ng produkto. Andito rin si produksyon na tumutukoy sa paglikha ng mga produkto at serbisyo.
Ang, ang, ang economics ay pag-aaral sa mga paraan kung paano nagbabahagi ang mga mamamayan at bansa sa kanilang limitadong pinagkukun, pinagkukunang yaman, pinagkukunang yaman, economics, economics.
One more time, ah, ah, economics, all day, all night, economics. One more time, economics. Ang microeconomics
Ah,
na nakatuon sa pagsusuri na maliliit na bahagi ng ekonomiya.
yeah. Yeah. Woo.
Tinatalakay ang demand at supply. Andyan ang presyo at elasticidad.
Elastic, elastic unitary, perfectly elastic means elastic.
Elastic unitary, perfectly elastic dash elastic. Uri ng mga elastisidad ng demand. Oh yeah.
Oh yeah.
We are all here to study. We are all here to study. We are all here to study.
To learn economics, to learn economics.
To learn economics. To learn economics. To learn economics. Para pa pa pa.
Pa pa pa.
Oh.
Para. Ang, ang, ang economics ay pag-aaral sa mga paraan kung paano nagbabahagi ang mga mamamayan at bansa sa kanilang limitadong pinagkukun, pinagkukunang yaman, pinagkukunang yaman, economics, economics.
Ang G N P
At G D P
ay kailangan
sa pagsulong. Ito ay panukat para sa pagsulong
Ito ay panukat para sa pag-unlad
Ang inflasyon ay tumutukoy sa patuloy na pagtaas ng pangkalahatang
presyo
sa pamilihan.
Ang salapi ay instrumento o medium ng palitan na tinatanggap ng tao.
Ang, ang, ang economics ay pag-aaral sa mga paraan kung paano nagbabahagi ang mga mamamayan at bansa sa kanilang limitadong pinagkukun, pinagkukunang yaman, pinagkukunang yaman, economics, economics.
Ang pag-unlad
ay pagbabago mula sa mababa tungo sa mataas na antas ng pamumuhay, pagsulong nakikita, nasusukat.
Apat na sektor ay agrikultura, industriya, paglilingkod at informal na sektor.
Na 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 na.
Kalakalang panlabas ay tumutukoy sa pagpapalitan ng produkto sa bansa.
Kailangan makipag-ugnayan ito sa ibang bansa. Ang, ang, ang economics ay pag-aaral sa mga paraan kung paano nagbabahagi ang mga mamamayan at bansa sa kanilang limitadong pinagkukun, pinagkukunang yaman, pinagkukunang yaman, economics, economics. Ang, ang, ang economics ay pag-aaral sa mga paraan kung paano nagbabahagi ang mga mamamayan at bansa sa kanilang limitadong pinagkukun, pinagkukunang yaman, pinagkukunang yaman, economics, economics.